alam mo, kapag bumalik ako sa mga alaalang pagkabata ko sa probinsya, parang kahapon lang la lahat. Yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay dati, madina, hindi mo pinapansin pero ngayon, na namimiss mo na. Mani tuwing umaga, gigising nga ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang labiga ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamoga. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, yung bang walang cellphone na hawak-hawakan na. Kundi pamalo lang ni nanay kapag late ka ng gumising. <laughs> Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Hindi pong mag-harvest ka na lang prutas o gulay mga kaibigan. Laging may mga alagang nga uh, kambing o mga hayo, pati ba't ibang hayo pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan ay kailangan mo munang unahin na pakainin ang mga alagang hayop na manok at baboy